Hmm. Good morning mga kabraso. Ayan, wala muna tayong hunting ngayon mga kabraso kasi umaga pa lang, high tide na. Dito tayo subok sa pangangapa ng hipon. Bali meron na tayong isa dyan. Ayos yung size ng hipon. Mga good size yung hipon mga kabraso. Malamig pa, malamig mga kabraso. Malamig yung tubig kasi pa laging umuulan sa hapon. Baha. Hapon ng mga alas dos y media. Sinubukan ko maghunting kasi hibas na yun. Kaso mga kabraso, yung ulan, wala, napakalakas ng ulan. Habang naghahunting tayo, wala tayong masundan na bakas. Mm. Kakatakas yung Kailangan dito sa pangangap mga kabraso ay ano yung kamay mo. Kumbaga sa putik, palitaw lang. Tsaka ito, nakaangat ng ganyan. Ito yung putik. Para ganyan yung ano. Pag may babangga, dakma. Pinipisil lang natin yung ulo kasi matalon pa. Dire-diretsong kuha yan mga kabraso. Walang, walang putol-putol yan na edit. Diretso yan. Hmm. Nakatakas talaga yung iba. Hmm. Ay, sa simula ng twelve years old ako mga kabraso. Ano pa lang, nine years old. Ocho, ay eight, eight na ako nagtumungtong ng elementary, grade one. eight years old na. Hindi pa ako nag-aaral, palagi na ako dito sa dagat. Yung tinatawag naming pabhas dito, yung lambat na pinahihibasan. Nako, kahit madaling araw pumupunta ako, kahit mag-isa lang. Tapos pagliwanag, ganito yung ginagawa ko. Pag may tubig na, ngangapa.
Sa hapon naman mag-aabang ako ng yung mga pampasahirong bangka. Meron pa nung dati nung di pa uso yung mga ano sa wala pang kalsada nun, wala pang motor na single, ganyan. Naghuhurnal naman ako tawagin. Baggage, kargador. Nakakapagbenta ako nito, napakamura, sampung piso yung hipon. Ano yan? Isang ulaman na, twenty. Dami.
Nakatakas.
Ano pa lang yung araw? Alas sais pa lang mga kabraso. Dalawa. Double kill. Nag-alarm ako ng alas kwatro. Naghahunting sana tayo pero nung nagliwanag na, andyan na yung tubig. Ano rin tayo sa paghahunting, bitin. Kaya <clears throat> naisip ko mga pa.
Mhm.
<laughs> Nakakatakas na yung iba mga kabraso. Natalon sa ano. Lagay tayo ng mga dahon maya. <laughs> Kulang sa sabon. Mm-hmm, laki. Mga good size talaga yung hipon ngayon. No? Ito yung mga puti.
Mga kabraso ng dahon kay nakakatakas. Tatalunan ba? Ay, tatalunan. Mga kabraso, six twenty na. Ah, talaga. Yung hipon ay meron lang silang parang area na pinag-aanuhan din. Kumbaga doon sila halos nagtitipon-tipon. Kung meron man mga ano, paisa-isa na lang yan. Dito sa areang to, dito sila naka-pwesto. Wala, pumunta tayo doon. Tapos dito, mahina talaga. Dito lang. Isda. Ay. <laughs> Pakawalan nata natin. Parang nangingitlog oh. May lumalabas sa bunganga niya. Ay, ano yan? Ay, hindi. Pakawalan natin. Lalaki pa to. Pero ito, mataba na to. Yun na. <laughs> Kikiro ko sa din. Ito, may dumarating dito. Sila ano to, sure ball mga kabraso. Master Plok ito. Tsaka si Ikol. Mangangapa ito. Ay wala, late na sila. Ay baka pupunta sa tahungan ito.
Kupras. Balik mo ka kupras.
Mabalik. Balik, balik.
Ano may da?
Kanina. Na dinhiman lang nagalimuro. Bahol pagod.
Bahol.
Oo.
Paray na kay dako nga tao.
Nakan nila din nga area.
Kulupit damo.
Kulop. Babahol. Maupain kuan. Saysan. Pasayan.
Ato kay natabi.
Oo.
Ate na. Oo.
Katupras nga nito, mubalik ko.
<laughs>
Pwede kami lawod.
Master Flock, eh, awi yung bayaw niya. Pupunta pala sa tahungan. Pauwi na tayo. Bali nag-ano pa pala tayo dito ng mga shell. Ito, buranday. Nangapa. Ito may stock na tayo dito. <laughs> Yan. Marami kasi to dito. Ito. Pati tipay. Ang dami yan nakakapa mga kabraso. Bali, tumawid lang tayo. Kasi doon sa kabila, wala ito kung saan tayo nag ano ng hipon. Nagpepesto tong mga shell na to sa mabuhangin din. Doon talagang putik. Tawagin na yun, lapok. Doon din lumulubog yung hipon. Tsaka may mga apak ng tao. Ganyan yung may mga palubog. Yan, mga pinipistuhan ng hipon. Dito medyo mabuhangin. Dito naman yung mga shell. Nakaipon na tayo mga kabraso. Pang ano lang yan. Eh, sasahog lang natin sa gulay. Ayan. Si mama kasi hindi ano sa hipon na. Yan, laging kakain ng mga yung seafoods, matataas yung cholesterol. Ito, yung maliliit na ganito. Tapos isasahog lang sa gulay. Ayan, uwi na tayo niya mga kabraso. Ano na rin, malamig na rin. Solve na tayo sa, kumbaga parang naligo lang tayo sa dagat ba. Nakaulam na tayo. Meron tayong hipon, meron tayong shell. Ayan. Alas siyete, oras natin. seven thirty. Mas matagal yung pag-aano natin dito sa shell. Eh parang ano lang din. Sabid-sabid. Sabid-sabid. Eh, ah, ano bang tawag doon? Libang-libang lang ba? Habang di pa gaano mataas yung tubig. Ayan. Mamaya na lang mga kabraso, anuhin natin kung anong luto yung gagawin natin dito. Isipan natin. Siyempre yung iniisip ko yung recipe na manananam. Sige.
Ayun mga kabraso, ito na yung hipon natin. Nakaw, marami-rami din mga kabraso. Kunti lang yung sabaw niya, no? Halos puro hipon. Sinigang. Tsaka yung ano naman, yung shell, inanuhan pa lang, yung pinikat ba, tinanggal sa shell niya, ayan. Sahugan ng ano yan, gulay. Gagaling ko lang pala maglako dito sa atin. Umikot ako, eh, saglit lang, isang ikot lang. May kariton tayong gamit. Nagbinta tayo ng mga paninda. Paninda natin na tsinelas. Mahina. <laughs> Binta natin ay two fifty lang. Ayun. Pasensya lang muna tayo ngayon mga kabraso. Uh, sana'y patuloy po nating suportahan yung channel. Maraming salamat po sa pag-aantay. Ayun, God bless po.